RMN Balitang Sports.
Balitang Sports.
Para naman sa Balitang Sports, sa Golden State Warriors di pa rin makarecover sa pagka-shock sa pagkamatay ng assistant coach. Ikalawang game ipinagpaliban muna. Para sa detalye si Radyoman Jairus Penaflorida.
Muling ipinagpaliban ng Golden State Warriors sa ikalawang pagkakataon ang kanilang paglalaro kasunod pa rin ng pagpanaw ng kanilang assistant coach na si DejanMilojevic. Nakatakda sanang harapin ng Warriors ang Dallas Mavericks. Kahapon din ay napospone ang game sana ng Warriors kontra naman sa Utah Jazz. Kung maaalala, dumanas ng heart attack ang 46 years old na si Milojevic bago ang game nila sa Utah. Sa ngayon ay wala pang petsa kung kailan isasagawa ang dalawang games ng koponan. Mistulang hindi pa makarecover ang team, lalo na't malapit sa players ang pumanaw na Serbian coach. Inilarawan naman ni Warriors head coach Steve Kerr ang pangyayari na shocking at tragic para sa malalapit sa pumanaw na assistant coach. Samantala, habang nagdadalamhati pa ang buong Warriors team, ay sunod silang sasabak sa game sa Huwebes sa susunod na linggo. Para sa ating RMN Sports, Radyoman Jairus Penaflorida, Tatak RMN.
Samantala mga kasama, sa katatapos lamang na game dyan sa NBA, abay talo na naman ang Washington Wizards ng New York Knicks 113-109 habang nakalusot naman ang Chicago Bulls kontra sa Raptors 116-110.